Nako, ito naman, edi mag-enjoy na lang tayong dalawa.
Naku, Ivy, medyo <laughs> lumayo ka sa akin konti. Mamaya may makita sa atin, magsumbong pa kay Mia eh.
Bakit naman? Wala naman tayong ginagawa masama.
Ivy, may girlfriend na ako. <laughs> Enjoy ka ba sa party, babe?
Oo naman, kasama kita eh. Kahit na hindi ko mga kabatch yung mga nandito.
So, huwag kang mag-alala, hindi kita iiwanan, okay? No matter what. <laughs>
Di, tara, doon tayo sa mga kabatchmate natin.
Hindi. <laughs> Okay lang ako dito. Kasama ko naman girlfriend ko eh.
Well, lagi naman kayo magkasama. Tayo, maghihiwalay na tayo kasi mag-work na.
Ah, sige babe, sumama ka muna kay Ivy. Mag-enjoy ka lang. Okay lang ako dito.
Pero babe, gusto ko sana kasama kita eh.
Hindi na, sige na, sumama ka na.
Tara na!
Babe, sorry kagabi ah. Si Ivy kasi, gusto niya na magsama-sama daw kami bago yung graduation. Eh, syempre, new chapter in life na.
<sighs> Okay lang naman. Kaya lang kasi hindi ko naman alam na isasama mo ako dun. Parang na out of place ako kasi, di ba, college student pala ako tapos kayo lahat dun, graduate na.
Ano ko ba naman, babe? In 2 years time, graduate ka na naman eh. Tsaka sigurado ako, by that time, may ipon na ako.
Hayaan mo na yun, okay lang yun. Basta, pagtatrabaho ka na ha. Huwag kang mambabae. Huwag kang magbabago.
<laughs> Babe, ay ko, ito naman. Babe, ano ko ba naman? Alam mo naman na loyal ako sa'yo, di ba? Tsaka nung college, alam mo naman na <laughs> madami babaeng nag-attempt. Pero ang tanong, napaghiwalay ba tayo? O, di ba hindi? Kaya huwag kang mag-alala, okay?
Sige na nga. May trust naman talaga ako sa'yo eh.
<laughs> Thank you so much, babe, ah. <laughs> Hindi siya titiwala sa akin.
Hi, Dave! Good morning!
Ba't nandito ka?
Bakit? Dito ako nag-work. Surprise ka ba?
Oo, medyo na-surprise ako.
Siyempre, kaya ako nga hindi sa'yo sinabi kasi gusto ko i-surprise kita.
Grabe ka naman. Until dito ba, sinusundan mo pa rin ako?
Ganun talaga. Para maagaw kita sa girlfriend mo.
Ano sabi mo?
Ah, wala. Di ba kasi nung nag-aaral tayo nung college, kapag tayong dalawa yung partner, nagiging maganda yung output ng report natin.
<laughs> Ganun ba?
Sige na, sabay tayo mag-lunch break mamaya ah.
Sige.
Hello, babe? Hello, babe. Guess what? Dito nagtatrabaho si Ivy. Gulat talaga ako eh. Hindi ko may inaasahan na dito siya nagtatrabaho tapos dito din siya natanggap.
Yan talagang babae na yan. Talagang gagawin niya lahat para lang maagaw ka sa akin. Tsaka makasama ka.
Huwag kang mag-alala, babe, ha? Hindi ka naman ako maaagaw sa'yo eh.
Alam ko naman yun. Pero syempre kasi lagi mo siyang kasama dyan.
Baby, trust me naman, di ba?
Oo. Pero sa Ivy na yun, wala akong trust. Kakainis talaga.
Ay, naku, babe. Huwag ka nang mainis sa kanya, ha? <laughs> Mahal na mahal kita, okay?
Okay. Mahal na mahal din kita.
Huwag kang mag-alala. Mamayang lunch tatawag ako sa'yo, okay?
<laughs> Sige, sige. Sige na, mag-work ka na dyan ha. Bye-bye.
Bye-bye. Love you.
Babe, tara, punta tayo dun sa tambayan natin sa bar. May usapan kasi na grupo pagkatapos daw ng first week natin sa work, celebrate tayo.
Naku, hindi ako makakasama eh. Nakapangako kasi ako kay Mia na pupuntahan ko siya. Eh, 1 week na kasi kami hindi nakikita eh.
Ito naman, pwede mo naman siyang puntahan bukas eh. Tsaka minsan lang to, nandun lahat ng tropa, ikaw lang wala. Eh, chat mo na lang si Mia, sabihin mo bukas na lang kayo magkita.
Sige, sama ko. Sabihan ko lang siya.
Sige ah, mamaya.
Ay, sumagot. Ay, talaga sumagot ah. Ah, hello babe. Pwede ko sumasagot ng tawag ko. Ah, hindi pala ako makakapunta mamaya kasi yung grupo daw namin punta daw sa bar mamaya eh. Celebrate lang kasi 1 week daw ng trabaho. Ah, baka pa pwede sumunod ka doon, ha? Hintayin kita. Sa dating tambayan na lugar, okay? Love you. Bye.
Naku, may voice message si Dave. Di raw siya makakapunta dito sa bahay kasi may lakad daw sila sa tambayan nila na bar.
Oh, bakit daw? Di ba ngayon yung araw dapat kayo magkikita?
Oo nga eh. Kaso may usapan daw sila na magkikita-kita sila after first week ng work nila.
Naniwala ka naman. Feeling ko talaga pakanayan yung malanding Ivy na yun eh. Halatang may gusto yan kay Dave.
Sa tingin mo, Joyce?
Oo, kaya. Kaya ako sa'yo, pumunta na tayo doon.
Oo. Pinapapunta rin naman ako ni Dave dun eh.
Ayun naman pala. Ano pa hinihintay natin? Tara na, let's go!
Oh, nasaan na sila? Akala ko magse-celebrate tayo ng one week natin sa work.
Ay, nag-chat ang mga gago. Di daw sila makakapunta kasi nag-overtime daw.
Ganun ba? Eh, ano pag ginagawa natin dito? Eh di umalis na tayo para makapunta na ako kay Mia.
Nako, ito naman, edi mag-enjoy na lang tayong dalawa.
Naku, Ivy, medyo <laughs> lumayo ka sa akin konti. Mamaya may makita sa atin, magsumbong pa kay Mia eh.
Bakit naman? Wala naman tayong ginagawang masama.
Ivy, may girlfriend na ako.
Naku, friend. Ayun na yung sinasabi ko, oh. Si Ivy nakapulong sa boyfriend mo.
Oo nga, ang landi talaga ng babae na yun. Tara na. Babe! Akala ko ba group kayo? Bakit dalawa lang kayo ni Ivy nandito?
Babe, let me explain na. Yung mga kasama kasi namin sa trabaho, pinag-overtime eh. Eh, sinabi ko nga kay Ivy na umalis na kami para mapuntahan na kita.
Hi, Mia. Kahit saan talaga napupuntahan mo si Dave, no? Lakas ng pang-amoy mo.
Ay, sorry. Pinupunta kasi ako ni Dave dito eh. Akala mo ba masasolo mo yung boyfriend ko? Akala mo hindi ko ramdam na gusto mo siyang agawin?
Ay, nararamdaman mo pala. Huwag kang mag-alala, magiging sa akin din naman yan si Dave.
Ivy, matagal ko nang nararamdaman. Pero mas pinili kong hindi na lang pansinin. Kasi kaibigan kita. Alam mo, kung ganyan ka lang din kadesperada, sa tingin ko, mas okay na tapusin na natin pagkakaibigan natin. Mahal ko si Mia.
Talaga, Dave? Mas pipiliin mo to si Mia kaysa sa akin? Eh, ang bata pa niyan eh. Eh, tayo halos magkaedad lang. Plus, kilala na natin yung isa't isa.
Ang ba, wala naman sa age yun eh. Tsaka kung tutuusin, mas mature pa nga sa'yo si Mia. Tsaka sa kanya ko nakita yung gusto ko sa isang babae. Kaya mahal na mahal ko yung girlfriend ko eh.
Kita mo na, ako pa rin yung pinili ni Dave. Kaya kahit anong gawin mo, sorry ka na lang kasi hindi mo kami mapaghiwalay. Tara na, babe.
Dave, huwag mo naman akong iwan.
Bye, Lander. Wawa ka naman.
Putang ina mo!
Okay.
Ay naman, brother.
Bakit ganun? Yun ba yung line mo? Paano ko ba graduate na? Ano ka ba? Ah, in 2 years time. Sorry po.
Di ba?
Hindi yata.
Ito naman, pwede mo naman siyang puntahan bukas eh. Tsaka minsan lang naman to, lahat kami nandun, ikaw lang wala.
Cut.
May pusa sa office.
Kukulong talaga.
Yeah, kulong mo muna ba?
Kukulong talaga kita.
Ay, sorry ka. Pinapunta ako ni Dave dito.
Recoms muna kami.
Akala, ay!
Bigyan mo muna kami ng recoms.
<laughs> Wait lang, magmamadali ka, race.
Okay lang.
Nagmamadali na. Baka makalimutan ko eh.
Nagagalit siya, Jake, nagagalit.
3, 2, 1, action. Alam mo ba?
Bigyan mo naman kami kahit konti lang, kahit konting gap.
Okay, sige.
Sorry.
Ready?
Ay, mali. Sorry po.
Saka,
Sa kanya ko nakita yung gusto ko sa babae.
Ano, decision mo?
oh, decision mo kung gusto mo sa babae o lalaki.
Sige, yan.
Iyan?
Okay, ready? 3, 2, 1, action!
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, walang kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.